Hindi nakikipaggera ang Pilipinas. Yan ang iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng mga akusasyon ng China na tayo raw ang naghahamon at pasimuno ng gulo sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Bumisita kanina sa Mawab, Davao de Oro si Pangulong Bongbong Marcos. Pinulong niya roon ang mga sundalo ng 10th Infantry Division ng Philippine Army. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Pangulong Marcos na hindi naghahamon ng giyera ang Pilipinas sa kahit anong bansa. Ayon sa Pangulo, wala naman tayong gustong pasukin at dinidepensahan lang natin ang ating bansa. Kung nagawa raw ng ating militar na depensahan ang Pilipinas laban sa mga aniyay internal threat, tiwala ang Pangulo na magagawa rin ito ng mga sundalo sa mga banta sa labas ng bansa. Sinabi yan ng Pangulo sa gitna ng akusasyon ng China na Pilipinas daw ang naghahamon at pasimuno ng gulo sa South China Sea. Nito lang Martes, naiulat ng Chinese media na sinira raw ng mga tauhan ng Philippine Navy ang fishing nets o lambat ng mga mangingisdang Chinese sa Ayungin Shoal. Pasok ang Ayungin Shoal sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bago yan, naglabas din ang China ng video na umano'y panunutok ng baril ng sundalong Pinoy sa tauhan ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal. Ang mga akusasyong yan, pinalagan ng Armed Forces of the Philippines. Giit ng AFP, nililihis lang ng China ang atensyon ng publiko mula sa kanilang iligal at agresibong mga aksyon. Ayon naman kay Senator Francis Tolentino, isa pa sa mga pinangangambahan ngayon ang panghuhuli ng China ng mga anilay trespasser sa South China Sea simula sa June 15. Kailangan na raw itong paghandaan ng ating Department of Foreign Affairs.
Sabi ko sa DFA kahapon, paghandaan nila yung mangyayari, kung ano yung mga kasong isasampa kung sakaling manghuli ang China, kahit isang mangingisda lang, lalabagin ng China lahat ng batas.
Off of its stance.
Sa ngayon, dumarami raw ang mga naitatalang aktibidad ng China sa West Philippine Sea, ayon kay US Maritime Security Expert Ray Powell.
Yes.
Palapit ng palapit na rin daw ang mga barko ng China sa ating teritoryo.
I think at this point, what we can say is that China still believes that its best course of action is to try to escalate the Philippines off of its stance.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.